Happy New Year po sa lahat. Maaga kaming naglakbay papunta sa aking barangay. Nagyaya kasi sila ng picnic, mamandaw daw sila ng pakris. Yan ang tawag namin sa pinagkumpul-kumpul na sanga ng kahoy. Ginawa para sa panghuli ng isda. Pagdating natin doon mga master ay patapos na pala silang pandawin ang pakris ng aking tito. Yung mga nag-aayos na lang ng lambat ang natira. Yan sila. At dito, titignan na natin yung huli nila mga master. Sayang hindi natin naabutan para mabidyohan sana natin yung panghuhuli nila ng mga karpa. Yan ang dami. Para naman na rin sana tayo mga master. Oh. Marami yan mga master kasi mala- malaking batya yan. Marami pa daw nakatakas tapos hindi na masyadong napandaw kasi makapal yung putik. At dito tumulong na rin tayong maglinis para at least may ambag na rin tayo at para hindi halatang sabit lang, di ba? Kung napapansin nyo, napakalinaw ng tubig dito sa amin. Kaya pag holidays, ang daming mga taga-ibang bayan ang pumupunta dito para magpiknik. Marami ring resort dito sa amin, kaso yung iba pinipili talagang magpiknik dito sa ilog. At dito, sinimulan na naming magluto at mag-ihaw na rin ng isda para may pulutan. Hmm, nagnanam, uray ramanam. Napakasarap kasing ihawin tong mga malalaking bunog. Dati naming tambayan ito nung binata pa ako, lalo pag weekend. Kaso nag-iiba rin talaga ang takbo ng buhay pag may asawa na. At ito na mga master, luto na pala ang ating paksiw na karpa. At ito rin ang ating lechon paksiw. Yan. Oh, paluto na rin. Yung sinigang na lang natin ang hindi paluto. Binabanatan na ng ating Tito Baak. Ilaban mo, uncle. Ilaban mo. Kastoy ti pagmayatan na, no, dati uncle yung abaak. Ano, ayaban nyo, awan ti may gawgawid. Di ngamen. Awan ti agungot-ungot. Awan ti agsasao. Awan ti mangtawtawagan nga, di ka pa nakadandanon iji papanam. Ay na. Bihira nang nangyayari ang ganitong picnic dito sa amin kasi karamihan na rin kasi ng tropa natin may asawa na rin. Nagkataon lang ngayon na nagkasabay-sabay yung bakasyon ng mga kapitbahay natin kaya marami kami ngayon. Ito pala yung laman loob ng tilapia at saka yung itlog ng karpa gagawing sawsawan. Ito naman ang ating pulutan, kilawin na tilapia, nilalagyan ng sili. At ngayon pwede na tayong magsimulang magtuma mga master. Napakaraming tao dito ngayon, yung mga nasa baba, mga bisita lang din sila. Mga Tagudin yata, taga-Tagudin at saka taga Santa Cruz. Hindi namin sila kilala. Nakipwesto lang din. Doon sana kami pwipwesto para malapit lang sa ilog. Kaso dumating sila kaya pinabayaan na rin namin. Let's respect visitors, ika nga. Nagip ko sa aking camera na pwede na palang kumain kaya kumain na rin ako. Napakasi nagsisinyas ang aking asawa na stop the music na daw.
Para makauwi na kami. At dito nung naglalakad kami pa uwi, dito ko lang napansin ang tsinelas ng aking anak. Yan o, wow. Magkaibang kulay. Happy New Year po sa lahat at salamat ulit sa panonood.